At yan, si Bongbong Marcos, sinisira ang Pilipinas. Dinala niya tayo sa bingit ng gera. Bakit? Kasi siya ay isang tuta ng kano. Itong asawa ng weak leader na ito. No, hindi niya marendahan ang asawa niya. Ang ibig sabihin ng pwesto sa Marcos administration, permiso, lisensya para magnakaw. Kaya pala, ang press freedom ay sinusupil niya kasi napakarami nilang pinagtatago sa taong bayan. Itong si Bongbong Marcos at saka yung mga kasama niya, lalo na yung abusadong power tripper na si Martin Romualdez, kailangan natin bigyan ng leksyon at kailangan natin turuan sila kung sino ang totoong kapangyarihan sa isang demokrasya. At yan ay ang taong bayan.
Sunod-sunod na ang naglalabas ng galit at pagkadismaya sa gobyerno kay B B M, Liza Marcos, Martin Romualdez at mga kasagbot nila. Kaya naman lumalakas at tumitindi na ang sigaw at panawagan na laban kasama ang bayan. At ngayon nga ay hayagan na rin ang galit ni Doc Lorraine dahil ayon sa kanya inilalagay tayo sa panganib at gera. At sinisira ni B B M ang Pilipinas kaya dapat ay tapusin ito sa pwesto.
Ano ang ginawa ng napakahina na leader na ito? Dinala niya tayo sa bingit ng gera. Bakit? Kasi siya ay isang tuta ng kano. Merong kasabihan, if you think that strong men are dangerous, you should try to see what a weak man is capable of. At yan, si Bongbong Marcos, sinisira ang Pilipinas. Napakaswerte ko na ang mentor ko, ang teacher ko sa public service ay si Rodrigo Roa Duterte. Kasi isa sa itinuro niya sa atin, huwag kayong pumasok sa public service kung hindi ninyo mahal ang mahihirap. Kasi ang mahihirap, ang gobyerno lang ang meron sila. At ito ay hindi lang salita kay Rodrigo Roa Duterte. Isinabuhay niya ito at araw-araw nakasama ko siya sa Malacanang. Mula pagtulog hanggang sa paggising niya, yun ang nakita ko kay Rodrigo Roa Duterte. Itong pangulo na ito, walang pakialam sa mahihirap lalo na. Tinanong ko nung isang gabi, sinabi ko kay Pangulong Duterte, "Sir, alam niyo ba yung Laperal Mansion?" Kasi doon nagpa-fashion show sila Liza Araneta. Sabi niya, hindi ko alam yon. Hindi niya alam kung ano yung Laperal Mansion si Pangulong Duterte kasi wala siyang ginawang party-party. Ah, hindi katulad nito. So kinuwento ko sa kanya na itong Laperal Mansion, sir, diyan nagpa-fashion show si Liza Marcos Araneta.
So wala silang pakialam kung halos linggo-linggo merong fireworks na tatlong minuto, bilyon-milyon. Ang ibig sabihin nito, wala silang pakialam kung nakikita ng mga kabab- kababayan nating mahihirap itong pagpaparty nila habang sila ay hirap na hirap na sa buhay. Magkano ba ang bigas ngayon? fifty-eight, sixty. Pero itong, itong mga ito, no, itong asawa ng weak leader na ito, no, hindi niya marendahan ang asawa niya. Maraming isinisisi kay Liza Araneta Marcos. At tama lang, no? Hindi ko alam, appointments officer pala siya. At ano ba ibig sabihin ngayon sa gobyerno? Kasi nung panahon namin, ang ibig sabihin ng pwesto sa gobyerno, kung kaya ako pinag-isipan ng matagal, walong buwan, ang ibig sabihin niyan, kargo-kargo mo ang Pilipino. Pero ngayon, ano ang ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin ng pwesto sa Marcos administration, permiso, lisensya para magnakaw. Ano pa ang ibig sabihin pag meron kayong leader na mahina? Wala siyang pakialam na may mga Keith Absalon na namatay. Hindi ko akalain nung kami ay nagsilbi sa National Task Force L C A C na kung saan napabagsak natin ang C P P N P A N D F for the first time dahil sa Pangulo na yan. Hindi ko akalain na lalakas pa sila ulit dahil ang ipinangako ng Bongbong Marcos na ito ay itutuloy niya ang N T F L C A C. Pero ano ang nangyari? Pinsan niya mismo, ang speaker, ang nagbumubuhay, ang nagbibigay ng bilyon. Hindi ko rin akalain doon sa tatlong, tatlong taon ko na nasa N T F L C A C na kung saan idinikdik sa utak ko nila Eric at mga former rebels at ng A F P na ang kaaway ay C P P N P A N D F, na darating ang panahon na pati pala gobyerno, kaaway na pala kami. Kami na lumalaban sa kaaway ng gobyerno. So, ito ang ginawa ni Bongbong Marcos. Kaya pala, ang press freedom ay sinusupil niya kasi napakarami nilang pinagtatago sa taong bayan. Ang isinisisi ay si Liza Marcos or, o kaya si Speaker Araneta. Sige, meron silang sagutin. Pero ang isisisi natin dito ay yung ibinigay natin ang buo na buo-buo, buong buo ang ating tiwala at walang iba kundi si Bongbong Marcos. Ay um, Itong si Bongbong Marcos at saka yung mga kasama niya, lalo na yung abusadong power tripper na si Martin Romualdez, kailangan natin bigyan ng leksyon at kailangan natin turuan sila kung sino ang totoong kapangyarihan sa isang demokrasya. At yan ay ang taong bayan. Napakasaya ko na makita kayo, pero malungkot ako na umabot tayo sa ganitong punto na kailangan na nating ilabas ang lahat ng sama ng loob natin sa napakawalang kwentang Pangulong Bongbong Marcos. Resign! Bongbong, resign! Bongbong, resign! Isa sa pinakanap napakasayang uh, parte, kabanata ng bu- buhay ko ay nung ako ay nagsilbi sa isang totoong Pangulo, si Pangulong Rodrigo Roa Duterte, na hanggang ngayon, wala na siya sa poder, pero kasama ko pa din siya at sasamahan ko siya hanggang sa dulot-dulo ng walang hanggan. Ay isa pa sa inuulit niya sa amin ng mga appointees niya at ang mga nasa gobyerno, hindi tayo special. Mga trabahante lamang tayo sa gobyerno. Kasi katulad ng Pangulong Duterte, kayo ay magsisilbi ng maayos, hindi nagnanakaw, simple, mababang loob, at walang asawang buitre.
Kaya't narito pa ang mga komento mula sa mga nananawagan, nagagalit at mga dismayadong mga netizens. Sana kumilos na tayo mga taong bayan bago lumubog ang Pilipinas sa mga ginagawa ng administrasyon na ito. Kawat doon, kawat dito, anong mangyari sa atin? Palayasin ang mga walang hiya sa Malacanang, walang malasakit sa taong bayan. Dapat buong Pilipinas para mapalaya sila. Ang mga men in uniform, dapat gawin ninyo ang tama at gawin ang mga sinumpaan ninyo. Protect the country and the Filipino people. Nandun, pangit ng gobyernong ito, malala pa sa gobyerno ng mga nakaraang pangulo. Lantaran ang balatan sa politika, halatang lahat gusto maging hari at siga, sila-sila away-away. At yung mga Duterte gusto nilang durugin. Pati yung mga media na kinakastigo ang komunista, gusto nilang patahimikin. May halong dilawan at komunista ang gobyerno. Halata naman, pati mga media takot bumatikos sa palasyo. Baka mapasara. Samantalang noong mga nakaraang mga pangulo, walang tigil ang kanilang batikos. Nung panahon ni Marcos Senior, kay Ramos, Cory, Gloria, Erap, Noynoy, Duterte, lahat ng media bumabatikos ang mga yan. Pero ngayon, lahat sila sipsip, bihira mo marinig na bumabatikos ang gobyernong ito. Karimari-marim ang gobyernong ito, bakit naging ganito? Bangag at ahas, ang ginawa ng ahas, tumuklaw at maglingkis, puro kademonyuhan, sobra na. Para sa akin, pag may mag-alok sa akin na humawak ng baril at magkudeta sa gobyerno ngayon, tiyak papayag ako dahil nakikita at dama ko ang kagaguhan sa gobyerno ngayon.
Andyan ang lahat na gawaing kababuyan, lalo pagdating sa pera. Nila ibagsak ang Duterte, kawawang mga desperado, kala nila madadala nila sa script ang mga D D S, lalo tayong ginagalit.
Only in the
Philippines, pinakamalala na nakawan. Now, kawawa tayong mga isang kahig, isang tuka. Itong mga buwayang ito, paparty-party lang, ay matatapos itong kahibangan na ito, hirap na hirap na mga tao.
Kailan alam.
Puro pagbubulsa ng mga pera na sana'y para sa taong bayan.
Kahit
Ilan sila gamit pera ng taong bayan, pero antay na lang tayo na makarma mga yan.
sunod
Imee, prove the people na ikaw nga ang tamang Marcos, gaya ng sinabi ni Direk Darrell. Otherwise, never again na talaga sa sino man sa inyo. Tama na ang alaala ng mga nagawa ng tatay at nanay nyo para sa amin, para sa kanilang pamilya lamang.
sa amin.
Mga buwisit at peste itong mag-asawang Marcos.
Hayop.
Utod na mukhang torture na yan. Sana masyutay na siya, kakapulburon.
If I
Senator Imee Marcos, I will fight back at Liza Per. Kakalad ka rin ko ang bruha sa Senate hearing and I will unmask her for what Liza Per truly is.
Rehab
For more, goes to Germany. Bangag talaga yan. Walang pakisabayan.
me
Two, unforgivable yung mga ginawa ng Marcos admin. Binigyan sila ng second chance pero what they did is grabe pa sa ginawa ng tatay ni Marcos Junior No for Marcos for life. Kawawang Pilipinas, nakasal tayo na walang nangyari sa bansa, umangat na tayo kay F P R R D but now bumagsak na naman, walang direksyon. God bless Philippines. Kasi ang concern nila, papaano mamalagi sa power at papaano hahakutin ang lahat ng pera sa Pinas.
Totoo.
Totoo ma'am, na napakapraning ng government natin ngayon, gaya ng sinabi ninyo yung ididikit kay Pastor Quiboloy si President Digong Duterte.
Tingnan nyo.
Pero yung isasama ang own Mayor Inday sa gawa-gawang issue ng gunrunner daw ni Pastor Quiboloy sa New Jerusalem ay labis na nakakatawa at nakakasuka.
Ay, halatang halatang
Nga naman ang naglipa ng korupsyon. Bulagbingi ka na lang insan, mahiya ka naman, sumusobra na kayo. Ganyan bang iganti nyo sa taong bayan kapag talaga nakakaaway ang taong bayan, lalo mahihirap.
Ang grabe.
At magiging permanent na ang pag-upo ng mga Marcos at si Tamba ang tatayong Prime Minister. Kung hindi pa kikilos ang mga mamamayan para mag-people power, ewan ko kung paano pa aasenso. Paano na tayong mahihirap na lagi sila lang masusunod? Paubos na ang kaban ng bayan.
Kailan pa matapos?
Iyang mga yan na iyan, naubos na ang pera ng bayan. Bakit hindi na lang kayo kumilos, mga taong bayan? Paalisin na inalis ang mga kadikit ni B B M kasi kakanta siya pag inalis niya.
Hindi sila.
Ayaw niyang magpa-drug test kasi mabuko siyang kaisa lang taong bayan ang kailangan sa pamamagitan ng people power laban dito sa kasamaang kapangyarihan.
Pagkakaisa. Bagong Pinas.
Pinas, hindi ka pwedeng magtanong, kulong ka agad. Lahat basic need tumaas, pandak lang hindi. Tulog ang general natin, nabudol tayo sa pangako, twenty ang kilo ng bigas. Si Risa at Martin, walang mangyari sa mundong Pilipinas, di na magbago si P B B M dahil nakikita naman natin na concentrate sila sa jamming. Kahit maraming sakuna, di nila pinapansin. Basta makapag-enjoy sila, ganyan ang pulburon effect. Sino ang maglilid?
Sino?
Paano? Walang mamumuno sa pag-alsa laban kay Kuting at Tambaluslos. Sino ang mamumuno? Hindi kumikilos ang mga military. Kailangan may mamuno para sumunod ang mamamayan.
Expected ko
Tuloy ang tunay na pakay ng mga sponsors and contributors ng hitad na biyuda. Hayop Karisa, nakuha pang ipasingit si V P Sara sa scripted at pinabasang pahayag ni alias Rene sa Senate hearing kahapon ng nagsanib persang si Trillanes, de Lima, Hontiveros at ng Malacanang yan.
Kakana.
Gusto nilang i-din si P R R D at V P Sara.
Galingan mo.
Gusto nila serbisyo nila, lampasan nila ang record ng mga Duterte bago sila mag-ambisyon to perpetuate and power.
Gusto talaga.
Konsulta sa kanya kung iniutos ni Liza Smugs na gawin niya ang ganito, ganyan, walang magagawa si B B M.
Pangyari.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.